Pagnguya ng bubble gum sa bote. Wow! Ano itong liwanag? Ah! Wow, ang ganda! At ang fashionable ko.
At mayroon akong berdeng kurtina.
Nagawa rin. Tignan mo.
Ikaw ang aking karibal.
Wow! Meron akong chocolate na gum. Wow, ang cute naman.
Nanay. Masaya yon. Ah! Galit ako ngayon! Nasaan ang chainsaw? Ha!
Ano ang iyong...
Halika na! Kahit ito hindi gumagana, sasayaw ako. Sige, Thor! Iron Man, tulungan mo ako! Hindi! Ah! Ito ay dinamit.
Ang tsokolating bubblegum na ito ay kahanga-hanga.
Hoy, Eddie, ano ang ginagawa mo?
Papasabugin ko ang lahat!
Wow! Bubukas na ba ito ngayon? Ano? Seryoso?
Pare, bumubukas lang ito mula sa kabilang side.
Salamat, Danny! Oh, ang kulit ko. Maraming salamat!
Sige, hayaan mo akong subukan.
Tikman ang masarap kong chewing gum.
Hmm? Ang sarap! Oh, at tingnan mo ang... Bula!
Wow!
Bakit siya ang saya mong tingnan?
Madumi ito.
Ano? Oh, astig.
Aalisin ko ito lahat gamit ang tinapay. At ngayon meron akong sandwich na may tsokolate. Sige, nguya ko ang aking masa.
Handa ka na!
Masarap na gumiwang at magpalobo ng malaking bula.
Ayos lang ako.
Oh, yum yum! Okay mga kaibigan, maghanda na kayo. Ngayon puputulin ko na ang pinakamalaking bula sa lahat.
Pumutok ito. Nako, puno ako ng chewing gum. Anong bangungot? Paano ko ito matatanggal ngayon?
Oh, iyan ay para sa iyo at sa pagpapakitang gilas. Hoy, huwag mong ibato sa akin ang gum.
Pupunta!
Hindi ko naman yun deserve.
Eh, hindi ito.
Ikaw.
Wow.
Talaga? May likidong hababu ba ako dito? Halika na.
Tapos na tayo. Hey! Oh, tama yon. Paluin mo ang mga ito.
Yayabang ka namin! Oh, ang sarap!
Ang sarap!
Masarap. Hayaan mo akong kumain. Kaunti pa.
Oo, ang ganda ng pag-una.
At ito'y...
Ang sarap.
Oh! Mayroon pa akong marami at marami pa at kinain ko ang lahat. Wala nang natira. Oh, maliban sa bahaging ito mula sa ibaba. Halika, lumabas ka. Paano ko ito makukuha dyan? Hintay, natrap ang dila ko. Ah! Oh, hindi! Tulungan mo ako, Daddy! Daddy, tulungan mo ako!
Oo nga, tama. Hayaan mong tulungan kita.
Tara na! Oh! Tara na! Ah! Oh, sana maayos siya!
Ako nga. Sa tingin ko. Betty. Sandali lang. Ah, tama nga.
Buksan mo muna.
Uhaw. Oh, ano ito? Astig. Tingnan natin.
Mayroong isang bagay doon sa taas.
Ha? Paano ko bubuksan ito?
Ha?
Martilyo? Kanina ko pa...
Nababalutan na ako! At sige, ayun na. Umupo. Oo, candy at mas maraming candy. Astig!
Right.
Ngayon, ehem na may tsokolate.
At ang bote ay...
Ang tamis din!
Hoy, Danny.
Ano?
Pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Oh,
Sige. Heto na!
Ha? Hindi mo ba nakuha? Isang sticker. I-tape mo ang bibig mo. Ha? Sandali. Ano yung amoy? Nakakain din ng label. Masarap. Ang sarap.
Halika dito!
Salamat!
Sandali. Kinain mo ba talaga yon? Okay. Ayusin ko ang mga candy ayon sa kulay. Mas masaya ang kumain ng tsokolate ayon sa kulay.
Sige, sino si Pile sa huli? Aba, kukuha ako ng malaking straw at kakainin ko lahat.
Oh, eto ang dalawa ko.
Para akong vacuum cleaner.
Ang sarap nito. At napakamalikhaing ideya. Yum, yum. Bleh! Ha, ha. Puno ng candy ang bibig ko. Okay, dagdag pa? Oh, gusto ko rin ng piraso nito.
Andy?
Pakiusap? Sige na nga, eto na.
Salamat.
Salamat!
Napakasarap.
Masarap!
Lahat malinaw.
Oh, ilan ang tsokolate doon?
Akin ang lahat.
Oo nga. Oh, paano?
Ang sarap nito. Astig din sila.
Wow! Oh!
At ang dami mo ring cool na bagay, Danny. Oh, tama ka! Saan ako magsisimula?
Sige, kukuha ako ng tsokolating gatas at tunaw.
Ganyan lang.
Narito ang aking hairdryer para tunawin ito. Ngayon ay ikakalat ko ito gamit ang kutsara. Ganyan lang. Oh! Ha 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 ha. At didulan ko ang sarap na ito sa isang kutsara.
Ilalagay ko ang mga Twix sticks sa ibabaw. Perfecto!
Sa imaze. Kaya magdaragdag ko yung mga tsokolating barya.
Oh, hindi ba cool yun? Alam mo ba kung ano ang hitsura nito?
Well, hindi pa ako tapos. Ngayon magdadagdag ako ng M&M's. At ngayon mukhang tsokolating pizza na ito. Pero huwag kalimutan ang tsokolating syrup sa ibabaw. Wow! Hoy! Mag-ingat ka sa sinasabi mo. Kumuha ka ng sarili mo.
Siya mo ang sarili mong gawain. Sa pamamagitan nitong roller. Ganun lang.
Perfecto! Ngayon, irorolyo ko ng pantay-pantay.
Ilapat ang likidong goma sa mga gilid. Oh, tara na!
Tapos na! Okay, tapos na tayo dito. Ngayon, kailangan ko ng Nerds Gummy Clusters.
Ang cute at makukulay nila.
Perfecto! Ngayon magdadagdag ako ng mga batong galaxy.
At halos handa na ang aking gum pizza.
Sarap!
Strawberry syrup.
Yan lang ang itaas. Tapos na ako rin.
Hoy, tara na, bubblegum at tsokolate. Aba, tsokolate ang panalo, syempre.
Hindi! Panalo ang chewing gum.
Panalo ang tsokolate?
Huwag ka nang makipagtalo sa akin. Hindi! Mas maganda ang akin. Sige na, tama na, Danny.
Malaking kagat. Isang malaking matabang piraso ng mainit na tsokolate na pizza.
Tinangkang tikman ng dila.
Oo, oo, oo. Anong napakagandang ideya ang naisip ko. Ang sarap.
Talaga? Sige, subukan ko ang aking gum pizza. Magiging kamangha-mangha rin ito. Oo! Halika rito, Mama.
Oo, napakasarap.
Sa mo.
Sarap ng tiyan! At pinasabog ko pa ang ilusyon mo, kita mo?
Ah, sige.
Sige. Hayaan mo akong... Oo, may naisip ako.
Ang tunog ng isang taong humihigop ng kanilang inumin.
Aba, ano? Oh, Danny, alam kong kasalanan mo to. Oh, sige, eto sa'yo.
Ano ang ginawa mo? Wow! Chocolate?
Fountain? Oo, fountain ng gum.
Ang astig nito! Gustong-gusto ko ang tsokolate ng Hershey. Fountain? Lalong-lalo na.
Gusto ko, pero dilaan ang kabababa sa anyo ng isang fountain.
Buba-buba, gawing bago ako.
At higit pa.
Napakasarap. Tingnan mo ang aking bubble.
Oo na.
Ang galing.
Ngayon! Napakasarap! Oh, gusto ko pa ng mas marami pa.
Oo, ako rin. Ang dami at ang sarap. Yung akin ay mga bula.
At ang paborito kong libro.
Oh. Oh, sandali. Tama na. May ideya ako. I-connecta natin ang fountain. Talaga, magandang ideya yan.
Sumayaw!
Sige, heto ang straw. Danny, hawakan mo. I-connecta natin ang mga fountain. Ano?
Napakasarap niyan.
Kamangha-mangha. Ngayon, magpalobo tayo ng mga bula.
Wow! Oo, ang saya-saya talaga. Oops!
Wow! Puno ako ng tsokolate!
Wow.
Ay, nako! Oh, sige na! Ang nakakatawa nito! Oo, tama ka. Ang saya!
Salamat.
Gusto mo video?
Pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mamaya.